Ito mga lods, yung palamig ano, mula sa tubo.
Oh, gusto pa ganun yung alak. Baka lalagyan.
Galing dito.
Bawasan natin ito sa pilsin. Marami ito pasobra.
Tapos tutulo dito. Ito yung saklangan ng tuba.
Ah, yan pala yung tubig yung kala ko.
Yung pawis lang mga lods yan. Pawis.
Inano ni Nini.
Dadalo yung pawis dun sa tubo. Hanggang dun, papatak sa tutulo na dito.
Pumasok ka dito, nang makita mo kung diba?
Yan mga lods. Yan. May, may, mainit-init pa eh. Yan mga lodi.
Gawa na yan ah, stainless.
Yan. Dito nadaan yung pawis ng tuba mga lods.
Hawakan sa isang araw.
Yan.